Nga pala si Sige na. Taniging bato, kung tawagin.
Hindi yun eh.
Where going?
There.
You know what's up, mga kawasalak? Ngayon nandito ako sa Barangay Tumalim. Nagpapapawis muna tayo, yan. Lalaro muna tayo ng basketball kasi kailangan natin maglaro ng magpapawis para sa ating resistensya. Shoutout sa inyo lahat dyan. Yan, yan mga nakamotor kami. At yun oh, may mga kasama ko, mga taga sa amin, Bukana. Tapos may mga nadayo din dito. Mga kawasalak, may mga nadayo din. At iba, mga Tagalian. Ayan, shoutout nga pala sa mga Tagalian. Yan, yan. Yan, mga dumadayo din.
Cute, di mo ba papakita ang cute?
Nagpapapawis din ng mga yan. Nakita nyo, ang lalayo, mga social distancing kami dito. At <laughs> ano naman dito, free naman, free. Pre-COVID na kami, ang Nasugbu. Pero nag-iingat pa rin naman kami. At alam niyo naman, kailangan natin magpapawis para sa ating katawan. Yan, kita nyo yung mga kawasalak. Yan, mga naglalaro sila. Yan. Hi muna kayo, hi. Yan. Ayun, shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout sa mga kaibigan nating mga OFW. Sa mga kaibigan natin dyan, sa mga followers natin, viewers, shoutout sa inyo lahat dyan. At ito, ang Kuya Madi, nagpapapawis lang. Naka isang laro, dalawang laro na kami. Nanalo kami parehas. Papawis. Medyo meron konting basta ano lang, pang soft drinks lang ito. Ayan. Mamaya makikita nyo ulit, maglalaro ulit kami. Papakita ko sa inyo mga kasama ko, mga kawasalak. Ayan. Yun, oh. Parang ang labo. Ayun o, mga kawasalak, magkalaban dyan ay ano, Tumalim versus Bilaran. Kanina nakapaglaro na kami, ang kalaban namin ay saan ba?
Bubuyan.
Bubuyan, tapos taga rito. Bali nakadalawang laro kami. Uy, yun, foul yun. Basket. Sayang, hindi niyo nakita yun. Shoutout sa inyo lahat dyan. Shoutout.
Yun o. Ayan, mga kawasalak, ayan ang mga kasama namin. Mga taga sa amin, mga taga Buwana. Bali, nakadalawang panalo na kami. Matitibay namin kasama, puro shooter. Ayan, mga ito. Yan, mga taga Bubuyan. Yan. Nakalaban namin mga taga Bubuyan, kaya lang talo sila. <laughs> Ayun o. Toy, shout muna, shout out muna kayo, Toy. Shout muna kayo. Ayun o. Shout out yung mga taga Bubuyan, oh. Ayun o.
Warning yan, eh, sir.
Lalaro pa isa. Lalaro kami. Ako bibigay lang.
Ba ito, los? O, los ito, no?
Warning.
Ha?
Warning.
Gusto.
Tira! Sabayan ka niya. Good. Alwan. Taga-video, taga-video mo, ha? Wala! Ano, araw? Diretso, Toy.
Yun! Kaya mga bagal ang bola.
Yun! Yun o, no!
Joe!
Tira, Jaber. Oh, ano, naka-shoot.
Ano yan sa daliri yun?
Jeje!
Ino! Ino! Ino!
Inbound!
Bro!
Ayun o. Inabot kami ng ulan. Ang lakas. Mga kawasalak, oh. Ayan. Ayun o. Sino mga kawasalak, patigil yung laro namin. Pero lamang kami. Pero biglang lumakas ang ulan. Ayan o. Hindi tayo magano'ng malakas ang ulan. So mga kawasalak, hanggang dito lang at abang-abang niyo ang mga susunod na video. Bye-bye! Nga pala si Sige.
Taniking bato, kung tawagin. Hindi yun eh.
Where going?
There.